Kapag tayo ay nahihirapan na sa isang sitwasyon, kadalasan ang initial na reaksyon ay umayaw na o tumigil na. Sa pag-aakala na kapag ka tumigil ka, eh titigil na rin ang problema mo. Pero naisip mo ba na ang pagtigil ay maaaring solusyon sa isang problema pero mitya naman ang bagong problema? Totoo yan. Kaya ang pagtigil ay dapat pinag-aaralan, pinaplano at pinag-iisipang maigi. Minsan kasi yung naiisip lang ng isang taong pagod at nasaktan, eh yung sarili niya at yung pagod niya, pero hindi na isasaalang-alang ang pinagdadaanan ng iba. Kaya kung susuko ka dahil sa pangsariling kadahilanan, dapat ding isipin at isaalang-alang na baka sa iyong paglisan ay may tanging pabaong kang sama ng loob sa ibang tao na nadamay sa mga desisyon mo. Bago ka magdesisyong tumigil, ito ang ilang bagay na dapat isaalang-alang mo. Ikaw ba ay aalis dahil sa sama ng loob at galit? Kasi kapag emosyon ang nagdikta ng iyong pag-alis, eh malamang magiging kasanayan mo yan at uulitin mo lang yan sa iyong lilipatan kapag ikaw ay muli na namang nasaktan. Nabigyan mo ba ng konsiderasyon ang kalagayan ng mga maaapektuhan? Kung sa trabaho yan, hindi maganda na aalis ka na sadyang pipilayan ang iiwanan. Kasi baka may iba na umaasa sa kumpanya na madadamay sa hinanakit mo. Baka mainam ay magbigay ka din ng magandang impression sa iyong pag-alis. Dahil ang totoo, kung hindi sila mabuti sa iyo, eh sila yung may problema. Kung pakikitaan mo naman sila ng hindi maganda, eh baka ikaw nga ay may problema din. Sa trabaho din ito, naisip mo ba ang opportunity na binuksan nila para sa iyo? Baka ang naiisip mo lang ay yung pakinabang mo kung lilipat ka, pero kinalimutan mo ang unang kumpanya na sa iyo ay pumansin at nagbigay halaga. Kung may obligasyon ka, tapusin mo ng maayos at huwag aalis ng padalos-dalos. Baka sa mahabang panahon ng magandang serbisyo, eh doon ka pa masira sa paraan ng paglisan mo. Ang sabi sa Bible, hanggat maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Tandaan mo na hindi kailangan pakitaan ng masama ang gumagawa sa iyo ng masama. Dahil bandang huli, ang kabutihang ganti mo sa kanila ay kabutihang magiging halimbawa sa iba. Lalo namang hindi kailangan pakitaan ng masama ang mga taong sa iyo ay nagtiwala. Dahil nung ikaw ay walang-wala, sila ang nagpahalaga, kaya ang pagmamataas ay pagkilos na hindi talaga patas. Laging piliin ang landas na mabuti kahit minsan ikaw ang tila lugi. Dahil ang totoo, walang nawawala sa taong laging mabuti ang pakikitungo. Asa ka pa, ha?